Panginoong Hesus, sinabi mo sa iyong salita na nakasulat sa Juan 14:27, ito ay mababasa, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong kalooban o kaya'y matakot. Panginoon, salamat sa hindi kapanipaniwalang regalo ng kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Sa mga sandali ng takot, pagdududa, at kawalan ng katiyakan, ipaalala sa akin na ang iyong kapayapaan ay akin. Tinawag mo ako upang mamuhay ng malaya sa pusong nababagabag at tinatanggap ko ang iyong pangako ngayon. Sabi ng iyong salita sa Filipos 4:7, at ang kapayapaan ng Diyos, na higit pa sa kaya nating maunawaan, ang magbabantay sa inyong mga puso at mga pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Hayaang bantayan ng iyong kapayapaan ang aking mga iniisip at damdamin. Ama, pinanghahawakan ko rin ang Isaiah 26:3. Pananatilihin mo sa sakdal na kapayapaan ang mga matibay ang pag-iisip dahil nagtitiwala sila sa iyo. Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip dahil nagtitiwala siya sa inyo. Tulungan mo akong manatiling nakatutok sa iyo ang aking isipan upang hindi ako matitinag. Hayaang ipakita sa aking buhay ang hindi matitinag na kapayapaang dulot ng pagkakilala sa iyo. Isinusuko ko ang aking mga alalahanin at tinatanggap ko ng may payapang kalooban at katiyakan na ikaw ang may kontrol. Ibinabalik ko sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, lahat ng karangalan at papuri. Sa pangalan ng aking Panginoong Hesus at aking tagapagligtas, ito ang aking panalangin. Amen. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong kalooban o kaya'y matakot. Sa Juan 14:27. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit pa sa kaya nating maunawaan, ang magbabantay sa inyong mga puso at mga pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Filipos 4:7. Pananatilihin mo sa sakdal na kapayapaan ang mga matibay ang pag-iisip dahil nagtitiwala sila sa iyo. Isaiah 26:3.